Pag matters of the heart talaga sa loob ng bahay. Pero tama ka, di ba? Whatever happens, yun ang nakatakdang mangyari. Salamat, Fyang. Thank you po. And as much as ayokong magdagdag ng bad news dyan sa loob ng bahay, ngayon naman, housemates, oras na para malaman ang mahalagang balita sa gabing ito. Sino nga ba sa inyo, Fyang, JP, and Rain, ang hindi na mapapabilang sa laban patungong Big Four? Makinig ng mabuti dahil housemates, hawak ko na ang pangalan na aking babanggitin ay ang pangalan ng unang ligtas ngayong gabi. At ang housemate na yon ay ikaw. Congratulations, Fyang! You are safe.
Safe yan si Fyang eh.
That means, JP and Rain, kayo ang tutungo sa game room para alamin ang hatol sa inyo ng taong bayan. At this point, magpaalam na kayo sa inyong mga kasama.
Natawa siya.
Muli, isa na lang ang makakabalik mamaya.
Bye-bye. <laughs> Umiyak.
Love you, mami. Ako naman ang pupuntang game. Kaya lang na.
I love you all.